Magandang araw po ngani. Ayan, isi-share ko nga po pala sa inyo ang isa sa mga tradisyon dito sa amin sa probinsya ng Marinduque. Ayan, kapag ka may mga bagong kasal or may birthday o kaya may mga bagong bisita dito sa amin, ay ito ang tradisyon dito sa amin.
Asan ang Angel na inano ko si ano, anak ni
Focus mo
si Ana, ate. Mamaya na.
Kanino cellphone niya? Mama po na naga-vlog.
Ay, ate, hindi mo pa Masayaw kita.
Ang Marinduque nga po pala ay hindi lamang kilala sa Moriones, kilala din ito sa ganitong tradisyon. Ginagawa bilang mainit na pagtanggap sa mga bisita, pasasalamat tuwing may birthday at iba pang okasyon. Ito rin ay pasasalamat sa Diyos sa mga biyayang natatanggap. Ayan, at nilalagyan din ng korona at sinasabuyan ng bulaklak. Ayun.
Ang gagamit ko sa pagkain na yun ay lamesa at ano, cloth na yun.
Hindi, ang ibig ko sabihin ko, nalagay yung pagkain sa...
Congratulations!
Hoy, mautak yung may jacket! Yung may jacket na nakasahod!
Doon sa labas.
May jacket na nakasahod yung mga ano. Masayaw! Ayan yung gusto ko, masayaw!
Puti ay, ba't nasayaw ka?
Ah, videoan ko kayo at namapasa. <laughs> Oh, shout out sa lahat ng taga-Masihan. <laughs> Team Masihan. Ay, nagatago po si Cyrene Tolentino ay nagatago. <laughs>
Kaya shoutout ako.
Oh, shout out.
Shoutout kay Mama at Papa. I love you.
Yan. Shout out daw Kuya Emong and Ate Anita. Ito muna tayo.
Sila na yung nagagawa ko butit na
Ay, salamat naman nakarating kayo naman. Lang to. Oh, shout out po sa lahat ng Purok Tres. <laughs> Hey! <laughs> Ang edit nito after one week pa pagbalik ko ng ano. Abay, shout out nga pala sa magaling na singer na ito. Kaya naman pala bumuhos ang malakas na ulan. <laughs> Joke lang, ayan. Talagang magaling kang kumanta. At saka maraming maraming salamat nga po pala sa lahat ng mga pumunta dito. Yan, sa lahat ng mga yung naganap na wedding nung kami ay umuwi. Ito yung sa side ng aking asawa. Kay na Mr. and Mrs. Vito po ito na house. At ang kanilang anak ang kinasal, sina Mr. and Mrs. Engineer Hardalesa na sila ngayon. Yehey! Congratulations!
Waki! 1, 2, 3, go.
Yee!
Kain na! Kuha ng plato doon, Beo. Sige na, ako muna mag-ano. Congressman, kumusta po? <laughs> Ga-video muna ako. Video picture. Para sa ano? Star? Oh, nagawa ko. At ito nga pala, shout out sa magpipinsan. Ayan, ang sarap ng panood ng TV nila at ang kwentuhan nila. At itutour ko nga pala kayo ng konti dito sa loob ng bahay ni Ma'am Bito. <laughs> Ayan. Yan, ito ang kanilang ano, konting pasilip lang ba? <laughs> Diyan, busy-busy si ate doon kasi meron kami dong secret. <laughs> Ayan, shout out sa inyo. Ayan, sa lahat na, ayan si Kuya Victor, ayan. Shout out dito sa mga ating masisipag na nandito sa kusina. Ayan, shout out sa inyo. Hello, hi. <laughs> Ayan, hi ka naman ate.
Tita, thank you.
Uwi na kayo.
Kayo nang bahala kay nanay.
Oo, sige.
Thank you.
At hanggang dito na lang po ang aking video. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Ayan, super late upload na talaga pero abot pa naman. <laughs> Abot pa sa panonood yan. Thank you. Saan ka? Ayan.
Bye-bye, salamat sa pagkain.
Team ano to? Team Ilaya.
Hindi ah. Ay, hintayin ko na. Yung mabalik si Alex.
Team Ilaya. <laughs>
Mamaya pa, gaula pa ako.
Mamaya pa.
Okay nga eh.
Oh. O, kaway-kaway muna. Shout out sa lahat ng taga-Ilaya. Oh.
Bye.
Sorry, Batang Laog, oh. Nandito ang angkan.
Kaya ni John.
Hindi yun. Si Papa
Diyan ka lang, di ka naman nag-inom.
Mamaya pa naman gabi, abutin ng gabi.